Nako, naambo na. Buti at hindi malakas. Kami papunta sa kabilang bahay, sa mga inay. Yan, si Periana. <laughs>
Di ko pa magtitinda ng kakanin eh.
Okay. Sabay boodle fight mamaya.
Wala mang ibubudol pa.
Adi bibili.
Pag kailangan hindi bumili. Dali, aring may pambudol fight eh.
Mga sabay, dahan-dahan.
Padahan-dahan kayo dali.
Gustong lumayas, gustong mga hanggan, ay magtiis.
Magte eh.
Hindi ko pala nadala yung mga pagkain.
Ano ba naman pagkain?
Yung ibibigay ko doon, yung nilabon kong kamutay. Tsaka yung lukban. Ay, ang paa mo, talsikan ang putik deya. Ari ayaw lalakad ng ayos.
Ay, paano lalaki ngayon?
Ala naman. Ay, kadumi.
Hindi naman, tayo may nasa buhay.
Kahigpit na mga yan, di man lang tayo nasundo eh. Dahan-dahan.
Naku po, Diyos ko, patatawarin mo ninyo.
Baka masabit ang dahon.
Ang dahon, di pa akin. <laughs>
<laughs> Aray. <laughs> Siyempre ikaw, baka masabit ka.
Eh, una yung binanggit pa.
<laughs>
Uy, wala.
Ay.
Eh, inuna niyo pa binanggit ang dahon.
<laughs> Ay, siyempre pag nasabit ang dahon, di halay.
Diyos ko po. Ay, ang akin nga, nabinta eh.
Ay, <laughs> eh di, ibig sabihin, mauulanan ka. Oh.
Ay, ano, ay, ang akin binta eh.
<laughs>
Ang inayata ko na ba pa, ano?
Hindi pa ako nakakasuklay eh, kaya naman na.
Hindi naman kayo sanay.
Ano, hindi sanay? Ay, kita mo ga, nagmukha na ako din.
Pag may nakakita sa akin, garne.
Kita niyo ga. <laughs> Ay, tingnan mo naman ang padali mo sa aking aray. Yan ang dala-dala namin.
Hindi pa natin ang binagyo eh.
Kaya nga.
Pag may nakakita sa akin, hindi na garne.
Hindi, okay lang yan. Bakit tayo mahihiya? Eh, tayo naman itaga din sa bukid. Ano?
Oo.
Pakikita natin sa mga yan. Ang mga yan walang konsensya. Nagpapasundo. Hindi man lang tayo nasundo.
Ayan, kung hindi na kayo nagtawag kay ano.
Teka, teka muna, teka muna, teka muna. Hindi na makakita ng daan ay.
<laughs> Makikita ko na aking kumpare.
Ha?
<laughs> Aking kumpare.
Nako, sabi na re, makikita ko ng aking kumpare, nagarni ang kagagayakan. <laughs>
Bait kasi ng aming mga ano din eh.
Nasaan na yung mamay?
Nandiyan yata pa.
Nagpapasundo, di kami sinundo.
Natulog na.
Ayan, nagbubuting-tingan.
Kaganda eh. May tag pa.
Are, ang may make-up pa ni Queenay. Ay, sa gandang babaeng yan, may make-up pa. Huwag na mag-make-up.
Ha? Wala pa.
Si Queenay ngayon ay ano na, make-up artist.
Naku po, Diyos ko po, makeup artist ito.
O, sige.
Kailan kaya ako makakapagpa-makeup?
Umpisa he. Pa-make-up ka na ngayon. Gigi, pahiram ng suklay. Di pa ako nakakasuklay eh.
Huwag mo sisirain ang aming dahon. At yan eh, may paggagamitan pa niyan mamaya.
Ano?
Ala, hindi na ako nakasuklay eh.